Paano gawing C C T V camera ang ating cellphone? Paalala ko lang guys, ito po ay sa personal safety reason only. Ang kagandahan nito guys ay nagre-record siya kahit naka-turn off ang screen ng ating cellphone. Kaya hindi siya mahalatang nagre-record kahit nakatapat ito sa kinukuhanan mo. Kaya naman, kung hindi mo pa alam, ay sundan mo lang ang video na ito. Una natin gawin ay pumunta tayo sa ating Play Store. I-search natin dito ang background video recorder at ang developer niya ay ang Crystal Apps Studio. I-click natin yan. Dahil nga na-install ko na ito, ay i-open na lang natin. Click natin itong while using the app. And then, i-click natin itong allow. At dito guys, ay start lang natin. At dito nga guys, ay pwede din tayo mag-set ng timer. Sa settings, ay pwede mo nang iset kung anong gagamitin mong camera, kung back o front ito. At kung gaano kataas ng video quality ang gusto mo. At pag natapos ka ng mag-set, ay i-click na natin itong secret recorder. And then, i-click ang background recorder. I-turn on po natin ito. At dito guys, ay pwede na nating simulan mag-record. Makikita nga natin dito guys, na kahit pumunta pa tayo sa ibang apps, ay tuloy-tuloy pa rin ang pag-record niya. Sana ay nakatulong sa inyo ang video ito. Marami pong salamat.